Hi guys! For today's video ay kami po ay busy sa aming bahay at makalat po. Dahil magde-decorate po kami ng uh, birthday na po kasi ni Rainlee, four years old. So ito po, nag-decorate na po kami. Yan. Sa twenty-four na po yung birthday niya. At yan, si Ate Mawit, nagde-decorate na. Masyadong excited. At napakagulon mga baby loves. So tingnan nyo po. Yan. Siyempre, uh, ano lang yan. O, tingnan mo si Bossing. Oh. Yan. Yan yung boss po namin. O, tingnan nyo po. Oh, nakahiga, nakaupo-upo lang yan. Gandang buhay. Pero kami busy. Wow, ang ganda Maui. Wow. <laughs> Yan. Busy po kami. Ah, uh, guys, oh, pinapatingnan niya sa akin yung gawa ni Maui. Wow, bahay. For Christmas. Bahay. Ang ganda talaga. O, ganito. Ito po. Pero hindi pa po talaga yan. At magpapalo na lang po kami.
Final, final look.
Oo. Ito po yung regalo ko kay Baby Rein. Oh, Baby Rein from Mama. Ano kaya to mga Baby Loves? Malalaman, malalaman natin to.
Hulaan nyo.
Ano kaya to, no? Ba't ang laki-laki? Sobra naman. Baka puro karton lang to mga Baby Loves. Yan. Malalaman natin yan kung ano pong regalo natin na yan kay baby. Yan. Handang-handa na po.
Iba-vlog yung ano, yung unboxing.
Ito po yung mga regalo. Ito po mga candy po. Mga candy is pangbigay natin sa mga bata at pang uh, agaw-agawan po nila.
Caroling. Ay, kala ko caroling.
Yan. Nakalagay na sa kar... Sa, yan. Yun. Yan po ang mga regalo. Wow. Excited na po kaming ipamigay po yan. Yan. Sige po. Ayan na po. May mga regalo na po kami for today's video. Wow. Yan po. Yan.
Gulat ako sito. <laughs>
<laughs> Nagulat daw po siya. <laughs> Abangan niyo po sa twenty-four ang birthday ni baby. Yan. Yan, sige po. Kita-kits na lang po tayo sa birthday ni baby, December twenty-four. And that's it for today's video, mga um, Baby Loves, mga kapuso, kapamilya. Advance Merry Christmas na din po sa inyong lahat. Bye! God bless!